Bisyon tayo guys, bishon. Sa hindi mga hanok. Ay, nakita nyo guys, tumatalon. Ay, laki. Ay, sakto yan. Ayan guys, oh, tumatalon guys. Eh. Okay. Ay, tatalon ulit. Ay, na. Alik. Open, bin. open. Open, open. Gigi. Gigi. ai sus oh. oh. mano hein <laughs> guys cru crobe guys tá lunok Nice. Oh shit. Wait, tay. Tay, ano ba? Problema yata si Tatang. <laughs> Ayan, ito pa <pain> namin kaysa. <laughs> Waray, Wait, ano mo yung liko? Liko, dokuti mo nga ng ganso. Papunta sa'yo. Pisyon guys, pisyon. Fish on, guys. Fish on. Fish on. Fish on.

Ay nakawala wala guys Unlock Ay sorry yes. Hindi natin na Hindi natin na handa na Bawi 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 tayo bawi